Bakit, boss?
Hello, sir. Good afternoon.
Ay, sir.
Hello?
Doc, doc, doc.
I'm a veteran doctor.
Hello, Doc.
I'm a Dr. Agoncillo.
Doc Agoncillo. Bakit, Doc?
Yes, ah. Boss, pwede bang ano? Buksan natin yung katawan mo?
Bakit mo buksan?
Pag binuksan ko yan, wala naman akong gagawin dyan na pyesa. Tsaka hindi ko papalitan yan.
Tangina, parang nabukas ka lang ng katawan ng palaka.
Ha?
Hindi. Oh.
Itatry natin yung puso mo, papalitan ko ng
Ano yan?
puso ng saging.
Boss, tangina. Wait lang, wait lang. Puta, may hawak ka ng gunting, oh.
Buksan ko katawan mo.
Tatlo, hey, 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 wait lang, boss, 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 oh, boss.
<laughs> Hey, boss! Boss! Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Man! Uy, stop man. Stop man, stop man, stop man. Dami natin ngayon, ah. Basta, basta. Ha? Bago siya to naman. Ano oras na ako nagising eh?
Hello, sir. Good afternoon.
Ay, wait lang. Pambiyan. Bakit, boss?
Hello, sir. Good afternoon.
Ay, sir.
Hello?
Doc, doc, doc. Maganda.
I'm a veteran doctor.
Hello, Doc.
I'm a Dr. Agoncillo.
Doc Agoncillo. Bakit, Doc?
Yes, ah.
Naparito kayo.
Pwede ba kita maging pasyente?
Pasyente saan, Doc? Hindi, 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 boss. Ano, wala akong sakit. Okay ako.
Hindi, wait lang. Hindi, relax.
Bakit, Doc?
Boss, pwede bang ano? Buksan natin yung katawan mo?
Bakit mo buksan?
Pag binuksan ko yan, wala naman akong gagawin dyan na pyesa. Tsaka hindi ko papalitan yan.
Tangina, parang nabukas ka lang ng katawan ng palaka.
Ha?
Hindi mo papalitan. Paano pag kinahoy mo to? Siyempre, pag binuksan mo to, tulog ako.
Oh.
Diba? Okay pa naman yung battery percent nito. Malakas pa to, boss. Ano ka ba? Hindi na lang.
Wait lang.
Doc,
Wait lang, magtiwala ka sa akin. Doktor ako. Ha?
seryoso ba?
Walang mangyayari masaya masama. Ganito kasi, boss. Pwede ba papasok?
Sige, pasok nga muna, Doc.
Ha?
Ha? Hindi, wait lang. May doktor eh.
Ops! Magsitahimik kayo mga walang pinag-aralan at mga hindi nakapagtapos.
<laughs> Grabe ka naman.
Ako,
Grabe ka naman.
I'm a veteran doctor. Sorry for the word. Pero ayoko na nire-review ako sa mga gagawin ko.
Oo. Pero wag naman sana ganun. Oo naman, Doc. Pero wag naman ganun, Doc. Masakit kayo magsalita masyado eh.
Sorry for the word, pero andito na nga. I'm a veteran doctor.
Oo.
Boss, kasi baka pwede kang ano, pwede kang gawing ano, praktisan, bubuksan ko lang yung katawan mo.
Ay, practice shooting? Hindi, boss. Hindi pa to nabubuksan. Unopen pa to. Nakasealed pa. Hindi mo, <laughs> hindi pwede buksan yan.
Nakasil pa.
Basta-basta.
Ayan ang maganda, hindi pa nabubuksan. Tara, buksan na yan.
Tangina, oh. Oy, hey! Wag!
Ha?
Huwag mo naman buksan, boss. Hindi ka basta-basta pwede magbukas ng ganyan. Napaka ano yung maselan yan.
Hindi, boss, kasi ganito eh.
Tsaka di mo pwede buksan to, boss. Okay pa naman yung katawan ko. Okay to. Okay na okay. Maganda yung battery percentage niya ito.
Hindi, ganito kasi, boss, medyo malungkot ako ngayon dahil gawa ng Parang lahat na lang ng operasyon ko hindi nagtatagumpay.
Bakit? Tangina, palpakin ka?
Palpakin ako, tol.
Tangina, mahirap. Hindi talaga maiwasan talaga sa mga doktor na iba.
Parang gusto kong...
Meron talaga ibang mga banban talaga, ano.
Oo, siguro isa na ako doon.
Isa ka na doon.
Oo, isa na ako doon. Pero hindi lahat.
May ang maganda niyan, Dok, masasuggest ko sa'yo, hindi ka basta-basta magbukas ng katawan na lang.
Ha?
Mag-exam ka ulit, mag-take ka ng exam.
Nag-take na ako ng ganyan, na-perfect ko na lahat yan, na-master ko na yan, na-master degree ko na yan.
Oo. Oh, bakit?
Pero yung mali sa akin, nagkakamali ako sa parts, nagpapalit-palit ko.
Oo.
Pare ganito, boss, bubuksan ko sana yung katawan mo, itatry natin yung puso mo, papalitan ko ng
Tangina kasi. Oo. Ano yan?
puso ng saging.
Boss, tangina. Wait lang, wait lang.
Itatry natin palitan yung puso mo ng puso ng saging. Titignan natin kung magkakaroon ka pa ng heartbeat.
Putang ina, tarantado.
Ha?
Boss, sigurado ka?
Oh, ayan, boss, puso ng saging yan. Yung puso mo, papalitan natin ng puso ng saging. Okay lang yan, puso rin naman yan eh.
Ipasok kaya sa mo to. Kingina, bading.
Saging. Hindi, boss, bakit?
Tangina mo, tinan mo, boss, puso ng saging yan, ginugulay yan. Hindi yan pinapasok sa katawan ng tao. Tarantado.
Kaya nga ano eh, magta-try eh. Kaya nga iti-testing eh.
Hindi, kaya ka nagkakamali eh.
Di ba?
Kaya siguro,
Paano ka magiging magaling kung hindi ka magkakamali?
hindi, ano ba yung mga ano? Oo nga, totoo naman yun.
Di ba? Kaululan mo eh. Ano gusto mo, magaling ka agad?
Kaululan mo. Hindi naman gano'n, pero buhay kasi ng tao nakasalalay dyan eh. Di ba, ilang beses ka na pumalpak, sinabi mo, ano ba yung mga inoperahan mo, yung mga pinalitan mo dati?
Oh.
Ano ba yung mga pinalitan?
Yung iba kasi, di ba, yung puso. Di ba, yung puso, pinalitan ko rin yung puso nila.
O baka kasi ano, kaya hindi gumagana, peke yung na-order mo, baka yung puso na binili mo, binili mo na sa <laughs> TikTok shop. Ina mo. Kung bibili ng peke, manipis ng kaha nun.
Kaya nga ito, tinry ko eh, kasi paano kaya yung tao, palitan ko yung puso, palitan ko ng puso ng saging, ano kaya magiging epekto nito?
Ayun, doon ka nagkamali, utangin na mo. Wala namang buhay ito eh.
Ha?
Ipalo ko pa sa'yo ito eh, Dok.
Hindi mo pa nga natatry eh.
Eh, ba't mo itatry? Sira ulo ka ba? Tignan mo kung ano meron sa loob niyan para mga posporo maliliit.
Yung ito?
Oo. Para mga posporo maliliit nasa loob yan, kabisado ko na yan.
Kaya mo na, lalagyan ko na lang ng mga wire-wire yan. Tara, titignan natin, boss. Tara, buksan natin yung katawan mo.
Hindi, ayoko boss, ayoko. Mas okay pa rin yung original na Honda kaysa ibang pyesa ipapalit mo sa akin. May, hindi na umandar yan eh. Paano naman ako?
Boss, huwag kang mag-alala. Magtiwala ka kasi sa akin. Yan yung pangit sa'yo, wala kang tiwala.
Ay, hindi, boss. Ibang usapan yan.
Puro ka tamang hinala kahit mali na yung akala. <laughs> Baroy.
Baro yan. <laughs>
Dok, kami yan, Dok. Magiinom kami.
Ano?
Inom na kayo, Dok.
Magiinom kami.
Puro kayo inom. Wala na kayo nagagawa sa buhay nyo. Wala kang silbi.
Grabe ka naman magsalita, Dok.
Ang ina ka. Ang laki-laki mo. Banban. <laughs>
<laughs>
Ang sakit nagsalita. Huwag mo akong ano ha.
Boss!
Pinapangunahan ha. Gusto mag-inom, mag-inom ka.
Boss, ay na! Huwag naman, boss. Yung mga, ano mo. Ganda na, humanap kayo ng mga taong may tama.
Tayo naman, hindi ako yung pinagtitripan mo, demonyo.
Boss, pwede ka ba, boss?
Ano?
Papalitan, ano, yan. Sige, bibiyakin natin yan. Pero wala naman ako ibang gagalawin dyan.
No, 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 boss. Tayo na mo.
Titignan ko lang. Doon kanya, pagkabukas ko niyan, bubuksan ko ngayon.
Oo.
Ah, panggupit ko lang dyan, panggupit ng ano ha, pangyero ha. Okay, bubuksan ko ngayon yan.
Tayo na, parang gumagawa ka lang ng project ah.
Wait lang!
Oo.
Bubuksan ko ngayon yan. Binuksan ko. Ang ganda ng puso mo. Yung atay mo, maitim. Ang itim, ang itim, ang itim. Susuntukin ko ngayon yung atay mo.
Putang ina mo! Gago ka. Tangina, di mo pa nasisimula. Ang yabang-yabang mo na. Hindi ako makakabawi sa'yo, syempre tulog ako niyan, Dok.
Oo.
Mahirap, yeah, mahirap yung pinagagawa mo.
Hindi, gusto lang kita ano, pag-eksperimentohan.
Oh!
Oo.
Hindi.
Palitan natin yan, boss. Puso mo, palitan natin ang puso ng saging. Ano, game? Game!
<laughs> Ikaw lang nag-game, gago.
Ayun, oh. Boss, fresh yan, boss. Kakapitas lang yan, loko.
Fresh ang putang ina mo, mukha bang fresh, no?
Natanggal yung isa. Natanggal yung langib. Tara, boss.
Hindi, hindi, boss. Sa iba na lang siguro.
At saka, boss, pag boss, di ba kunyari, ginupit ko yan. Pag tinahi ko yan, boss, hindi halata yan.
Parang manok.
Oo, hindi halata yan.
Parang nagtahi ng sapatos.
Gagamitin ko yung pantay ng sapatos. Okay lang ba?
Tangina mo, makakapal yung sinulit nun eh, karayom nun eh.
Tignan mo, pag pumunta ka sa ospital namin, hindi kita papansinin.
Pumunta nyo.
Wag na! Sarili lang ospital yon. Boss, pangalan ng ospital ko. Hospital ko to, boy. Walang doktor doon, ako lang. Ano, doktor ako ng lahat. Ano ba masakit sa'yo?
Wala, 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 wala.
Ano masakit? Sa kamay?
Wala, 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 boss. Ano, sino ba may masakit sa inyo dyan? Baka gusto nyo ito.
Ano? Ano, sino masakit? Ikaw, may masakit? May masakit sa...
Magaling na ako. Ito, ito, ito.
Ano? May sakit ka ba?
Wala!
Wala!
Ikaw ba? May... <laughs> Ba, baka may sakit ka ba? Tama, tama na tama.
Kaya ayusin nyo.
<laughs>
Boss, tara, baka meron kang ano, may irereto na tao na para pwede kong buksan yung katawan.
Ayun na lang, yung nasa likod siguro. Trops, baka pwede pasalo naman ako, Trops.
Gogi, wala naman akong sakit-sakit eh.
Wala.
Mga ano lang, dito lang, daliri na lang, mga pahilot na lang, pahilot.
Ina mo. Ano ako, nagmamassage? Boss, ayoko ano, buksan yan. Malaki masyado yan. Matrabaho.
<laughs> Kaya ganda lang, boss. Dako tayo na mo. Parang hindi ka ata nakapagtapos talaga eh. Tayo, niloloko mo ako eh. Bilhin ko na lang to, gugulayin na lang pampulutan.
O sige.
<laughs> Ina mo. Par, meron pahinga ako dyan, no? Sige, 20. Nakuha mo lang ata isa kung saan eh. Ah.
20?
Ah.
Tangina na, buksan na yung katawan mo.
<laughs> Wait lang, wait lang. Magkano binibenta to?
5,000.
Tangina mo!
Ito.
Kuha ko 5,000, parang...
Ah, sige, buksan ko na lang katawan mo.
Hindi, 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 ito na, ito na, ito na, ito na. Yung mga ape.
Tatlo lang yun, tatlo.
Tatlo. Tatlo, puta, may hawak ka ng gunting, oh.
Buksan ko katawan mo.
Tatlo, hey, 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 wait lang, boss, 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 oh, boss.
<laughs> Hey, boss! Boss!
Hoy, boss, boss!
Boss!
Tayo tinakbuhan ako!